Kahit nasa teritoryo ng mga Latina, walang takot na nakipagsabayan ang ating kandidata na si Michelle Marquez Dee kina Miss Puerto Rico, Miss Venezuela, Miss Brazil at Miss Colombia. Kapansin-pansin ang napakalakas na confidence ni Michelle kahit pinapaligiran siya ng mga Latina. Siya pa mismo ang nagvi-video at nagpo-post ng mga updates tungkol sa mga activities nila. Sa ikalimang araw ng Miss Universe competition, punong-puno na naman ang schedule ni Miss Philippines. Paglabas pa lang ng kanyang hotel room upang mag-breakfast ay pasabog na agad ang kanyang outfit. Pinatutunayan sa atin ni Michelle na tapos na talaga ang know when to peak era. Isa si Michelle sa napili ng Miss Universe organization na isama sa surfing activity. Sa stretching pa lang ay ipinamalas na ni Michelle ang hubog ng kanyang katawan. Kahit walang make-up ay lumutang ang oriental beauty ng Pinay. Hindi rin ito pumayag na magpakabog sa ginawa nilang swimsuit photoshoot sa beach. Pagkatapos mag-surfing ay agad na hinila ng organization ang ating kandidata sa isa pang activity. Nag-yoga si Michelle kasama ang panibagong batch ng mga candidates. Pagbalik naman ng mga kandidata sa kanilang hotel, pasabog ulit ang dinner outfit ng Pinay. Hindi tuloy napigilan ng mga Latino fans na mamangha at magpa-picture kay Michelle. Samantala, nagulat ang maraming Pinoy dahil for the first time ay hindi binash ng mga taga-Thailand ang outfit ni Michelle, kundi nagustuhan pa nila ito. Ang sabi pa nga ng Facebook page na Talk Miss Thailand, nakikita daw nila na si Miss Philippines ang makakasama at makakahawak kamay ni Miss Thailand sa top 2. Anong masasabi mo sa sunod-sunod na mga pasabog ni Michelle sa El Salvador? Sa tingin mo, ano ang dahilan kung bakit tila biglang bumait ang mga Thai kay Michelle? Genuine ba ang mga ito o pinaplastic lang nila ang mga Pinoy? Put your comments below. At upang maging updated ka sa laban ni Michelle sa Miss Universe, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell.